Malawakang pagbaha ang naranasan sa probinsya ng Pangasinan sa pananalasa ng Bagyong Emong at patuloy na pagpapaulan ng habagat. Maraming pinsala rin ang idinulot nito. Kabilang sa mga matinding naapektuhan ay ang Alaminos, Bani, Agno, Bolinao, Anda at Dasol. Agad namang tumugon ang pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng relief operations sa mga nasabing bayan. Personal na bumisita si Governor Ramon V. Guico the third sa mga naapektuhan upang mamahagi ng tulong at siguraduhin ang kalagayan ng mga residente.
Ilang bagyo yung dumaan, malakas na ulan, at malakas ng hangin itong huli. Pero thank God, walang casualty, no? Sa ating lalawigan. Kayong mga naapektuhan, madalan kayo kaagad ng relief food. Kahit pang isang araw, dalawang araw, meron po tayong mailuto. Dala po ito ng ating lalawigan ng Pangasinan.
Mahigit dalawang libo't anim na raan na pamilya ang nakatanggap ng relief goods, hygiene kits, bigas at canned goods. Kasabay ng pamamahagi ng tulong ay isinagawa rin ang libreng serbisyong medikal kung saan nagtulong-tulong ang mga medical workers sa iba't ibang provincial hospitals. Layunin ng aktibidad na mabigyan ng agarang pangunang lunas ang mga residenteng tinamaan ng sakit dahil sa kalamidad. Ayon sa Pangasinan P D R R M O, patuloy ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan para sa tulong at pagbangon mula sa mga naging epekto ng bagyo. Isinasagawa rin ang mga rehabilitasyon sa mga apektadong bayan at pagplaplano ng mga hakbang upang maiwasang maulit ang ganitong sitwasyon. Ipinahayag din ng gobernador ang hangaring mapaunlad ang sistemang medikal sa probinsya, kabilang ang pagpapaayos sa mga ospital at pagdaragdag ng mga kagamitan at health workers.
Ang pangarap po ni Governor Monmon Guico, madagdagan ng ospital natin, ma-modernize ang mga ospital natin, mas gumanda ang gusali. At ang pinaka-importante, no, madagdagan yung doktor, nurses, equipment at medical services.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa kanilang natanggap na tulong. Valerie Dismaya, R N G News.